Guest sa camping site sa Rizal sinapak ng staff. Nangyari ang insidente noong Pebrero ten Lunes sa isang camping site sa Tanay, Rizal. Sa isang video, makikita na sinita ng lalaki staff ang camper na sumigaw at nagmumura. Ngunit sinagot siya na ang bundok daw ang minumura niya. Nagalit ang staff at bigla lang siya sinapak. Mas lumala ang nangyari at galit na galit ang camper, buti na lang inawat sila ng ibang guest. Ayon sa camper, nagawa niya lang naman magmura dahil gusto niya ilabas ang sama ng loob dahil broken-hearted siya. Ngunit bakit ganon ang ginawa sa kanya? Paliwanag ng staff na bawal na bawal daw magmura sa campsite. Sa ngayon, nakakulong na ang staff at iniimbestigahan na ang insidente. Humingi ng paumanhin ang Rainbow eighty-nine Eco Park Camping and Trekking sa nangyaring insidente na sangkot ang isang staff at guest.